Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito naman po ang inyong lingkod, Henry Ghosttv, at welcome po sa ating panibagong episode na puno ng kababalaghan at nakakapanindig balahibong exploration. So first time ko sa pagbabalik ng Ghost Hunter mga idol, first time kong mag-explore sa lugar na to. Kasi may narinig akong mga sabi-sabi sa mga tao dito mga idol na ito daw dito, may nagpapakita daw malaking aso dito. So andito ako ngayon para explore ang lugar. Mapapatunayan natin kung totoo ba yung mga sabi-sabi nila. So ayun, sana samahan niyo ako. Kayo yung pangalawang mata ko mga idol. So ano pang hinintay natin? Tara na, samahan niyo akong pasukin at tuklasin ang mundo ng espiritu at elemento. Ayan mga idol, ito yung lugar. Ito yung sinasabi ko sa inyo na sa gilid ng katubhan. Ayan. Ayan. Kasi may narinig akong sabi-sabi sa taga rito mga idol na may nagpapakita rito malaking aso. Kasi daanan ito mga idol. May dumadaan dito sa ano na to, daanan. So sana maano natin ngayon makita or magpapakita. Oh, parang may nagsasalita. Parang may nagsasalita mga idol. Talasan niyo yung mga mata niyo mga idol ha. Grabe. Tahimik ng lugar. Nakakatakot kasi mga idol kasi yun oh, nasa kilid tayo ng ano. Kaya ako palingon-lingon sa likuran. Hindi natin alam kasi mga idol. Hindi natin makikita yung kahit malapit, hindi natin makikita kasi maraming mga tubo eh. Ayan oh, kahit malapit lang hindi natin masyadong makita. Ayan oh. Ano yun? Oh. Grabe. Katakot yung lugar mga idol.
Grabe. Talasan niyo yung mga mata niyo mga idol. Kasi grabe, hindi natin makikita kung ayun mga idol. May narinig akong boses. Grabe, ano yun? Ayan mga idol. May boses talaga. Grabe. Parang may naglalakad sa likuran ko. Kaya mga idol. Yan. Parang may narinig akong asong nagtatahulan. Kahit medyo malayo mga idol, pero rinig na rinig ko yung aso talaga. Oh. Grabe, wala talagang bahay dito kasi mga idol. Nakakatakot talaga mga idol, grabe. Parang may narinig akong nagsasalita mga idol. Uy, grabe. Napakasukal na dito mga idol. Hindi natin alam kung saan susulpot yung sinasabi nilang asong itim dito.
Parang may naglalakad. Parang may naglalakad mga idol. Parang may naglalakad. Oh. Yan. May talo na naman ng aso mga idol. Tumatawa na naman yung aso. Palingon-lingon ako sa likuran ko mga idol. Baka biglang susulpot sa likuran natin eh. Grabe, nakakatakot yung lugar mga idol. Oh! Ah, my God. Ayun na naman yung boses mga idol. Grabe. Narinig niyo ba mga idol? May boses na naman. Narinig ko na naman yung boses. Parang dito lang sa likuran natin. Parang sinusundan lang tayo mga idol. Hindi kasi natin alam kung saan banda siya kasi grabe. Kahit malapit oh. Hindi natin makita. Oh. Grabe. Oh. Grabe. Parang ayaw ko na tumuloy mga idol. Napakasukal na ng sa una, no? Balik tayo. Nakakatakot mga idol. Nakakatakot yung ano. Saan mga idol? Sana narinig niyo rin yung dalawang beses talaga na may narinig kong parang malaking boses. Nakakatakot yung boses mga idol. Parang nasa malapit. Parang nasa malapit talaga mga idol. Hindi ko alam.
Balik tayo sa daanan natin. Ayan, talasan niyo yung mga mata niyo mga idol ha. Grabe, nakakatakot yung boses na narinig ko kanina talaga mga idol. Sobrang lakas talaga ng boses. So ayun, hanggang dito lang yung video ko mga idol. Sana huwag niyong kalimutan i-share at i-like yung video. Malaking tulong na po yun sa akin mga idol. Gusto ko sanang pumunta doon sa unahan pero sobrang masukal talaga mga idol. Delikado, isa lang tayo eh. So yun mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat. Bye bye po.